Stress na po ba kayo sa mga pusang gala, nagtatae sa inyo at nagwiwiwi sa mga bakuran nyo? Ito na po ang iyong gawin. Maglagay po kayo ng tubig dito sa may basyo, tapos lagyan nyo po ng tina. Ayan po. Magiging ganyan po yung kulay niya. Ito po, lalagyan pa po natin siya ng tina para lalo siya magkakulay. Tapos ito po, lalagyan pa natin siya ng effective po siya. Gumawa na rin po yung co-parent ko. Effective po, wala nang pumuntang pusa sa kanila. Ayan po. Tapos po, ilagay lang natin doon sa